Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December four, uh, Wednesday. So share ko lang sa inyo guys ano yung aking pinamili. To matagal talaga ako hindi nakapag-vlog guys kasi <laughs> nawalan ako ng ganang mag-vlog-vlog dahil sa nangyayari <laughs> sa Pilipinas. Ang gulo. Talaga affected din talaga tayo, ano. Talagang every time na pagbukas ko ng YouTube, ah, doon, nood talaga ng mga balita. Ayan, so sarado ko lang tong ating bigas. Wait lang. Yan. So, ito guys, yung ating pinamili. Baba ko lang yung ating camera. Ganyan. Yan. So, yung ating alaga. Baby! Ano, baby love? Ano, baby love? So, meron tayong ano guys. Ah, uh, saan ba yung aking resibo? Wait. Saan ang ating resibo? Saan na ba ang aking resibo? Ito. So, ayan. Meron tayong, ano guys, thirty-six pieces na mantika. Yung mantika guys, grabe, ang, ang, ang tinaas. Nasa thirty-three point five five ang isang peraso. So, ito yung isang box. twenty-four peraso to nandito. Tapos, ito yung uh, iba. So, total thirty-six peraso yan guys. Dati, ang bentahan ko na mantika ay thirty, yung, yung bago lang na in-order ko, yung uh, binili ko, nasa, ang bentahan ko ay nasa thirty-six. Ngayon guys, since nagtaas na naman siya, naging thirty-three point five five ang isang peraso. So, benta natin siya ng thirty-eight guys. So, meron tayong four point five five uh, cents. four pesos and forty-five cents nakita sa kada isang bote. Ayan. Tapos, grabe tinaas, ano? Grabe tinaas talaga ng mantika. Tapos, Coke mismo guys, dalawa lang to. Ayan, dalawang mismo. Ang isang ganito guys, isang nakapack twelve pieces ay one ninety-one. So, binibenta ko siya ng twenty-two ang isa. So, meron tayong, magkano ba kinikita ko dito?
Uh, one ninety-one divide twelve, fifteen point nine one ang isang piraso guys. Binibenta ko siya ng twenty-two. Meron tayong six point zero eight uh, nakita sa isang piraso. Yan. Tapos, sa R C Big naman guys, ang isang case, isa lang to. Isang, andun sa labas guys, mamaya pakita ko na lang sa inyo, no. Isang case na R C Big, ang isang case ay two hundred fifty-two divide twelve, ang cost niya nasa twenty-one, so binibenta ko siya ng thirty pesos. Tapos ang Coke Big naman guys, ang isang case nasa two hundred sixty-four, uh, divide twelve, nasa twenty-two ang cost, binibenta ko siya ng thirty, so meron tayong eight pesos. Tapos R C Small guys, ang isang case ay one hundred sixty-eight, so divide uh, twenty-four piraso, nasa, twenty, uh, nasa seven ang cost. So binibenta ko siya ng twelve, meron tayong five pesos kasi meron din tayong uh, plastic, 'di ba, sa soft drinks tsaka yung straw na ginagamit. Sa Coke naman guys, ang, ang isang case ay one hundred seventy-seven, ang cost niya seven point three. So ganun din bintahan ko guys, twelve pesos din. So meron tayong magkano ba? Uh, almost five pesos na kinikita. Sa Marlboro Light, hindi naman nagtaas dito guys yung mga sigarilyo namin, ano. Ang Marlboro Light natin dito, ang per kaha one fifty-five pa din. Tapos yung red, ganun din. So yung isang rim lang guys ang binili ko na uh, Marlboro Red, tapos isang kahang Marlboro Light, at saka isang Fortune kasi may stocks pa naman ako doon. Isang natirang isang kaha pa ng Fortune Green, tapos meron pang andun sa isang lagayan, tapos Marlboro Light meron pa din doon stocks. Ayun. So, hindi, hindi naman ganun kalakas yung sa aking mga sigarilyo guys, ano. Kasi dito sa Bulacan guys, ang hinahanap talaga yung mga, uh, ano, yung tawag dito, tumon, mga ganon, uh, R G D, ganon. So, wala naman ako nun guys, di ako nagbebenta kahit may mga dumadaan dito, mga uh, nakamotor, nag-aalok sa akin ng ganon. Di talaga ako kumukuha guys kasi syempre umiiwas ako ng ganon kasi baka ma-penalty tayo, di ba? Masara pa yung tindahan natin dahil doon. Diba? Mahuli tayo nagbebenta ng mga illegal na sigarilyo. So, wala kasing permit yung mga ganun. So, uh, ano pa ba? So, nagpabili din ako ng egg guys, kaya lang wala silang stock. So, yan. Ito lang yung pambili natin guys. Tapos, yung ating uh, mga soft drinks, nandito naman sa labas. Ano lang to guys? Uh, tagi-isang, yun nga. Madilim ano? Ayan o, ito. Ito yung ating uh, pinabili. Ayan. Ah, dilim, diba? Hindi ko na binuksan yung ilaw guys. Kasi <laughs> mamadali tayo. So, ayun. Tapos, nag, ano din pala guys, nag-deliver yung aking uh, ice cream kahapon, December three. Ayan. Yan bang date? December three. Andito.
Ayan, December three. Ilang klaro, no? Ma-blurred lang siya. So, yung total order natin, guys, ay nasa three thousand eighty-five point eight five. Ito na yung nabayaran ko pala, guys, kasi binawas na yung aking subsidy na two hundred fifty-two nung October. <clears throat> Yan, no? October sales. October na subsidy. Yan. two fifty-two point five one. So, ito yung binayaran ko, three thousand eighty-five. Total ng order ko ay three thousand three hundred thirty-eight. Yan. So, ice cream natin, guys. Uh, <clears throat> di talaga na, ano ba, matumal naman talaga eh. Tumal talaga. <laughs> Tinanggal ko yung electric fan kasi pag nag-vlog tayo, ano, maingay. Di klaro yung boses ko. So, pakita ko lang yung ice cream, no? Kunti lang naman yung nadagdag kasi nga, madami pa tayong ice cream. Ayan, oh. Pero puno pa din yan. Puno. Yan. Yan, nandyan. Mm. Diba? Kasi nawala na ako, naubusan ako ng fruit lolly, yung mga mumurahing ice cream ba yun? Tagti ten, eleven, uh, nine. So, walang ganun eh. Kaya, yun yung mga hinahanap ng mga bata. So, ayan. So, by ano guys, uh, sa linggo, kasi birthday ng anak ko sa Sabado, uh, mag-grocery sana kami ng Sabado, kailang birthday nga. So, linggo kami mag-grocery. So, ayan, titindahan natin. Ayan. So, mga ano guys, uh, mga popcorn, wala na ako. Talagang ubos ng aking popcorn. Yan na, walang laman. <laughs> Tapos yung mga kape ko malalaki, wala din. So, ayan. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.